Yan, malinis na rin. Pati salamin ay linis na rin sa loob na lang. Maglinis, ang hirap maglinis, ang hirap maglinis. Sarap maglinis pag walang disturbo. Tuloy-tuloy ang linis ng mga person. Taob natin ito, taob. Tataob tayo. Okay. Linis na rin yung mga salamin. Init. Maganda tingnan pag malinis, malinis, malinis. Laki kasing linisin. Ganda itong halaman ito. Doon pa, doon pa, may linisin pa doon, oh. Dahan-dahan lang muna sa paglilinis. Ayan. Hanggang doon yung linis na yan. Doon, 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 doon. Ganda rin itong halaman ito. Ah, meron kaming kanding-kanding. Kanding-kanding ito tawag sa amin. Sa amin kanding-kanding. Ganda ng bulaklak niya. Di ba? Ganda ng bulaklak. Yung kalatutsi. Oh, butterfly. Ang init. Grabe ang init. Ang init, ang init. Natapos ko rin linisan. Masarap maglinis pag walang istorbo talaga. Tuloy-tuloy ang paglilinis. Ang linis ng aking harapan. Kapag nandito yung bata, eh, hindi ka makapaglinis. Guys, thank you for watching.
Ayan. Mainit ito ngayon. Hmm, salamat. Bye-bye.